Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nakita na nitong si Miss Lyneth Santos kung paano nga magalit itong uh, si Doc Carlos Benitez na mala monster pala ang kanyang itsura pag ito ay uh, talagang nagalit na at nabigla talaga at napangangahalos ito ngang si Miss Lyneth Santos nang makita niya nga halos uh, suntukin na sa galit itong pagmumukha nga ng demonyitang si Moira na hindi agad talaga nakaporma. At dito nga ay nagsalita din itong si Diyosa na sabi niya nga dito kaya Doc Carlos Benitez na kung hindi lang kita kilala, uh, Doc Carlos, ay iisipin ko na isa kang uh, monster na nagalit na para kang sasabog na handang-handa kang pumatay. At sabi naman dito nitong uh, si Doc Carlos ay hinding-hindi siya papayag na meron ngang taong mananakit dito kaya Miss Lyneth Santos. At uh, inis na inis naman na umalis ito ngang si Moira dahil nga sa pagkabigla at gulat sa ginawa nga sa kanya nitong si Doc Carlos. At andun nga siya ngayon sa Apex at nakita nga siya nitong kanyang anak na si Zoe. At sabi nga dito, bakit na ganyan ang itsura mo, parang hindi ka masaya? At dito nga niya naikwento ang ginawa niya nga na sabi nga niya, kami ay napasabak kami sa gera, kami ng tita mo Nerissa. At dito nga ay lumaban nga daw ito nga si Miss Lyneth Santos. Dapat lang nalabanan ka, Moira, dahil hindi na tama ang lahat ng iyong ginagawa kay Miss Lyneth Santos at kay Doktora Annalyn Santos. Akala mo naman siguro ay hindi ka napapatulan, hindi na siya katulad noon ng Lyneth na pwede mong tapak-tapakan at lait-laitin lamang. Ngayon ay ibang Lyneth na dahil palaban na yan ngayon at hindi ka na rin uubra sa kanya kahit panaagaw mo na ang Apex ay wala na siyang pakialam sa'yo dahil halos magkapantay na kayong dalawa. At dito naman ay nasabi nga nito nga si Zoe na nasa kanila na nga daw ang uh, Apex, tigilan na itong mag-inang Annalyn at si tita niyang uh, Lyneth dahil uh, nasa kanila na nga ang Apex at para daw hindi lalong uh, mabad trip ang kanyang uh, Tatay R J. At sabi nga dito nitong si Zoe ay uh, parang may kulang pa sa kanyang pagkatao dahil nga daw mahal na mahal niya itong si Doc R J. Kung gusto mong mabuo ang uh, pagkatao mo, Zoe, bakit hindi mo aminin sa buong uh, Apex At sa lahat kung ano ang totoo mong pagkatao at kung sino ka talaga para mahanap mo at makita mo at mabuo ang totoong ikaw. Bakit hindi mo sabihin na ikaw ay talagang anak ni Doctor Carlos Benitez at hindi si Doc R J ang tunay mong ama? Huwag mo nang lokohin pa ang sarili mo dahil kung gusto mo ngang mabuo ang pagkatao mo, tanggapin mo ang katotohanan kung sino ka at ano ka talaga. Hindi yung pinagsisiksikan mo ang sarili mo sa hindi mo naman kadugo at tunay na pamilya. At dito nga ay uh, merong balak gawin ito nga si Doc R J. Nasabi niya nga dito kay Doctor Annalyn Santos na ipanalangin mo na maging maganda ang kalalabasan ng kanyang plano. At ano kaya ang mga planong ito? Ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap. At dito rin nga nasabi nito nga si Doc Carlos na handang-handa niya nang iharap sa altar ang kanyang uh, magiging uh, asawa at magiging uh, Missus Benitez na si Miss Lyneth Santos. At dito nga ay uh, nakita niya si Doctor Annalyn Santos ay bigla din siya nga natahimik at hindi agad nakakibo. Ito pa rin po ang ating pakaabangan kung matutuloy ba ang kasal ni Miss Lyneth Santos and uh, Doc uh, Carlos Benitez. Ayan guys, sa mga uh, viewers po dyan, mag-comment lang po kayo dyan kung uh, matutuloy pa ba ang kasal nga nitong uh, dalawang uh, magkasintahan na si Miss Lyneth Santos and uh, Doc Carlos Benitez. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!